Ganda oh. Ang kulay. Makulay. May Gundam pa sa loob. May authentic na Gundam sa loob yan oh. Ganda. Naloko ka na ba ng mga gandang ilaw na ganyan? Naloko ka na ba niyan? Naku naman. Huwag kayo magpapaloko sa mga ganyan mga ganda ilaw. Basta pag bibili kayo PC, tanong nyo muna yung specs. Yan. At least, may video card sana. Mas maganda. Pero kung walang video card, pwede na. Pwede na yung integrated graphic cards ni processor ha. Yan ha. Konting tips lang yan. Huwag kayo magpapabudol sa mga gandang case, magandang ilaw. Specs, una nyo titingnan mga boss. Specs. Yan, para di kayo maloko. <laughs> May kakilala ko na loko, huwag ganon. Huwag kayo nanloloko ng tao. <laughs> Basta pag bibili kayo PC, specs kagad ha. Siyempre, depende sa budget nyo. Baka yung budget nyo, 5K lang. Naghahanap kayo ng DDR4. Eh, sa panaginip lang mangyayari yan. Basta huwag kayo magpapaloko ha. Yan, basic tips.